Ito, malupit. Ito yung vlog mo.
Ano ba yan? Nakabalot. Ay, ay!
B L Extreme.
Legit?
Original.
Bigat nga no.
Pakinggan mo.
Oh, Metallica pa yan boss ah. Tama na, baka ma-operate ako.
Wala na kayo, wala na kayong hanapin pa ha. Kompleto na yan. May internet pa. Saan pa kayo?
Ayan oh. May cellphone na. May internet pa.
May internet na. Mabilis pa. Oh. Saan pa kayo?
Ayan oh, gumagana oh. Magkano to?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Boss, magkano to? Magkano? Isang libo. Isang libo. Ito mga boss, oh, binibenta ni tatay ng eighty pesos na lang. Ganito yung gamit kong nabili na isa. Ganito yung gamit kong bag, Adidas. Ito. Itong bago, nabili ko ng eight hundred. Dito kay tatay, nabawasan ng zero, eighty na lang. Ayan, legit yan, no. Napakamura, no. Kamusta mga boss? Araw po ng Martes. Papunta ako ng Recto. Pasyalan ulit natin yung mga nagtitinda ng buraot doon. Tingnan natin kung may magandang paninda ngayon, no. Samahan niyo ako mga boss. Time check, four forty p m Nandito na tayo sa Recto Avenue, Tomas Mapua Street. Ganito po ang eksena, ayan, no. Ang dami ng tao. Mga nagtitinda tsaka mga bumibili, no. Ito, nakakita kagad ako ng telescope. Boss, magkano to? Magkano? Isang libo. Isang libo.
Ano to, speaker? Gumagana? Magkano to? two hundred lang. Kaya Mark, sa'yo rin tong speaker? Bago na naman yan ah. Magkano na yan?
eight hundred lang.
Ito medyo malinis po, eight hundred mga boss.
Bago yan, bago.
Bago. Pakita natin yung mga cellphone, no? Magkano pinakamurang cellphone mo?
Ano? Magkano ba?
Magka Nasaan yung two five dyan?
two five, pinakamura. Ito, yun, sa dulo. Yan.
Ah, ito, tigta two five to.
Yan, ano yan? Huawei yan, Huawei.
Huawei.
Ah, Huawei ano?
Ito two five. Oppo. Daming cellphone dito mga boss, oh. May silver pa, oh.
iPad, iPad.
Ayan si ate tumitingin, oh.
Sa iba, two nine yan.
Update na YouTube mo. Oh. Action Tagalog.
Parang nakita ko kanina si Joseph.
Oh, update na oh.
Umuwi na.
Action.
Ayan si Kuya Rodel, oh, mukhang maglalatag pa lang, oh.
Mabenta na eh.
Ayos to Kuya Rodel, ah, naka-plastic na. Para malinis, no?
Para hindi maano, gasgasan.
twenty pa rin to Kuya Rodel.
Matas na yan.
Ito naka-plastic, mas, mas makinis to eh, no? Magkano to?
fifty.
fifty. Kaya mo pina-plastic para hindi magasgasan eh, no?
Para magasgas.
Sa tingin mo?
Hindi yan nabuksan?
Ha? Doon sa mall. Ha? Hindi na bubuksan sa mall.
Ito bago to ah. Sino ba to?
Dalawang libo yan. Ito. Lobat na boss.
Maganda na laruan ni Kuya Rodel. Yan Kuya Rodel, binibenta mo rin yan?
Ito, wala pang karga.
Wala pang karga.
Oh, Note five oh, Note five oh.
Mini fan.
Mini pan.
Kuya Lloyd, bago na naman yung electric fan mo ah. Nabenta mo na yung nakaraan?
Ayan, kararating lang nila oh. Maglalatag pa lang sila.
Ito, malupit. Ito yung vlog mo.
Ano ba yan? Nakabalot. Ay, ay.
B L Extreme.
Legit?
Original.
Bigat nga no.
Pakinggan mo.
May ganito ako, nabili ko seven thousand pero hindi bago, pero hindi ganito kalaki.
Second hand. Ah, charge lang yan, par.
Okay. Oo, tama ka, tama ka, charge.
Extreme yan. Charge yun. Yan kasi, ang brand new niyan, labing-siyete, ngayon fifteen. Magkano yan? four five, boss.
Magkano to?
Ha? four five.
four five. Eh mga boss oh, extreme. Ang bago magkano?
fifteen ngayon, nakasale sila.
fifteen.
Ah, four five.
Pero sa'yo four five. May bawas pa naman no.
Hindi, sagad ko na siya.
Ah, sagad na yon.
Slightly used lang yan. Pakinggan mo, akin na yung cellphone ko, ma.
Pero ang bigat, legit talaga to na J B L. Ayan oh. Panalo yung dala ni Kuya Lloyd ah.
Akin na yung cellphone ko, ma. Pag yan hindi legit, hindi J B L apps. Oo.
Panalo to. Nakabukas na ba?
Oo.
Magkano yan, boss? Magkano yan, boss?
four five.
four five?
Ah.
Yan, pakinggan natin mga boss.
Ah. Kung hindi yan legit, hindi mo mako-connect dito sa apps, J B L apps, J B L mismo. Ah, nahanap niya.
Ayun. Extreme nga. Okay, okay.
Updated firmware.
Maganda, maganda. Yung headset mong J B L na benta na, yung limandaan.
Binigay ko dun sa anak ko, gamit niya.
Ah, maganda rin yun eh, no?
Yung dalagita.
Oh, Metallica pa yan, boss ah. Tama na, baka maka-copyright ako.
Dewa, sa tayo.
Patayin muna natin, baka maka-copyright ako eh.
Oo.
Yan. Hintayin muna natin maglatag si Kuya Lloyd, no? Ang gaganda ng mga paninda niya ngayon. Etong electric pan ba, magkano yan?
one five, boss.
Ah, one five din, katulad nung nakaraan.
Sagad, yung sagad ko, oh.
Pero parang mas maganda yung nakaraan eh, no?
Mas maganda to, boss. Mas malakas.
Pero hindi solar.
Solar din yan.
Ah, solar din pala to.
Mas malakas yan.
May ano rin, may charger din.
Oo. Mas malakas yan dun sa isa. Ito ang pinakamalakas sa mga ano. Mala-, mas malakas ang hangin.
Eto mga boss, one five din, oh.
Ah, mas malakas yan sa ano.
Ayun, oh.
Mas malakas kaysa dun sa isa yan.
May L E D pa. Pailawin mo ang L E D niya. Yun. Saktong-sakto yan, oh.
Mas malakas na kaysa dun.
Sakto yan sa run out eh.
Oo, yung mga ano, mag-outing, no? Pwede yan.
Mga nasa bundok. <laughs>
Ito naman Kuya Lloyd, speaker na to, yung itim.
Paandar din, boss. Brand new.
Magkano yan?
Kwenta.
six hundred.
six hundred. Ito yung box niya, no?
Ah, may mic yan.
Meron mic.
Nabili ko na niyan, oh, one hundred.
Ano yan kuya, binebenta mo ba?
Hindi.
Kano to kuya? four five.
Nabili ko lang to eh.
Dito, dito.
Oo.
Magkano mo nabili?
one hundred.
Sandaan lang.
Oo.
Parang bago pa ata to ah.
Ba- bago pa oh.
Jack.
Pinuraot ko na lang eh. Binta doon sa labas, five hundred eighty.
Oh pare, ano yan? Oh, wala nang COVID ngayon. Dala mo yung humidifier.
Jackpot yan, sandaan. Naka-jackpot si kuya oh. Madalas ka ba dito?
Oo ah.
Hindi, bago lang.
Napadaan ka lang.
Padaan lang.
Maraming jackpot dito basta marunong ka tumingin, no?
Oo. Ganda to kasi kuhan ng kalabaw daw.
Leather eh.
Kasi basta-basta mga
Ano naman to?
Humidifier.
Magkano to?
seven hundred.
Yung nilalagyan ng tubig ba? Ito yun eh, no? seven hundred.
Wala masyadong dala. Iniwan ko dun sa...
May mga relo din siya oh.
Nadala ko yung relo ng anak mo. Ah, mabenta. <laughs>
Ito ay Skechers oh. Magkano to?
Boss, one thousand.
Isang libo. O S T, magkano to?
Hanggang six hundred, boss.
six hundred.
Yan, boss, eight hundred. Automatic yan.
Anong tatak nun?
Breitling. Ito, nasira uli sa ano.
Breitling.
Nasira uli. Papalitan ko na ng bracelet. Naiipit. Ano yan? Patingin? Aviator.
Kaya magkakano helmet?
one fifty, one fifty kuya.
one fifty helmet. Ketchup.
Paano po ito?
Oy, vlogger, may sapatos ako!
Si Ate Gina nabuhay oh.
Oo naman.
Magkakano yung sapatos mo?
Kung ikaw kukuha, bibigyan ko sa'yo one fifty. Mga orig yan.
one fifty. Pero pag sa iba, pag sa iba, three hundred sa iba.
Kaya isang bentahan ko yan.
Ito may Adidas si...
Sa'yo ko lang bibigyan ng one fifty yan. Mga original pa yan, tol. Wala mga sira yan.
Ito maganda, maganda tong Adidas nyo.
Mga orig yan. Sa'yo lang ako bibigay ng mababang presyo.
Naurig. Yun, iba talaga si Ate Gina, no?
Aba, syempre, hindi ka naman iba eh.
Yun. Meron din siyang Vans, oh.
Mga original lahat. Tira na may sira.
<laughs>
Meron din akong pan-tower.
Magkano? Magkano yun?
one fifty yan, bigay ko sa isang daan, gumagana yan.
Ito, one fifty daw.
Oo. Yung tumbler ko, fifty na lang sa'yo, seven bibentahan ko yan. Mga bago yan, yung tasong yan.
Ito, magkano to?
Ayan, tandaan na lang sa'yo.
one hundred.
Oo.
Nakaraan nandito ako, hindi kita nakita eh.
Andun ako nakapwesto. Kasi pwesto ko may nakapwesto na eh. Ayaw, nahiya naman akong paalisin, di ba?
Oo, unahan kayo, no?
Yung, yung iba, pag napwesto akong pwesto, mga galit na galit.
Ayun, kung naghahanap kayo ng murang sapatos, no, hanapin nyo si Ate Gina dito. Tigti three hundred lang yung sapatos nyo. Maayos po. Yan. Tuwing hapon ka naman dito, no?
Hapon lang.
Ikot muna ako, Ate Gina.
Wala na kayo, wala na kayong hanapin pa ha. Kompleto na yan. May internet pa. Saan pa kayo?
Ayan, oh. May cellphone na. May internet pa.
Oo. May internet na. Mabilis pa. Oo. Saan pa kayo?
Ayan, oh, gumagana, oh. Magkano to?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Samsung.
Note five.
Ito mga boss, nakakita ko ng P S P, oh. Ayan, oh, gumagana siya, oh. Bali ito one five. Ito mas makinis yung isa, eh, no? Ito daw dalawang libo. Ayan, oh. Pero hindi siya slim, eh, no? Ayan, may games pa, oh, Tekken, no?
seventy games yan.
Ay, ano lang pala yung wallpaper lang pala yung Tekken. Ito yung adapter. Sa adapter magkano?
Ay, hindi, kasama yan.
Ah, kasama to.
Dito kuya, magkano? one five. Ano ba to? Cherry Mobile. Ito si ate, oh, yung nakaraan. Ano ate, nakatulog ka na ba?
Oo.
Meron na, meron na. Hindi na bale tanghali magising, no? Huwag lang magkulang sa tulog.
Tama.
Ito pwede sa mga ibon to ah.
Mm.
Magkano isa?
Magkano daw isa? Lima.
Limang piso. Ayun oh, kainan ng mga ibon. Magkano isa? fifty pesos. L E D. May mga coins din, oh. Iba-ibang bansa. Ito mga boss, oh, binibenta ni tatay ng eighty pesos na lang. Ganito yung gamit kong nabili na isa.
Nabili na nga isa eh.
Ganito yung gamit kong bag, Adidas.
Ganda gamitin.
Ito, oh. Itong bago nabili ko ng eight hundred. Dito kay tatay, nabawasan ng zero, eighty na lang. Ayan, legit yan, no. Napakamura, no. May jackpot talaga dito sa Buraot, no.
Sila lang nagtatawag ng buraot, may tigbe twenty doon ka. Mga tigbe twenty-two.
Yung ba yung Buraot?
Oh, buraot tigbe twenty. Kung mabibili mo sira, lagot ka. Yun ang buraot dito. Pero sa amin, mga good yan.
Hmm. Wala si Kuya Tisoy ngayon mga boss, hindi nagtinda. Sayang, no, maganda pa naman yung pantalon niya. So ayun mga boss, no, nakapasyal na naman tayo dito sa Recto. BURAOTAN SA RECTO mga boss. Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng gamit na binebenta dito. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.